Kung akala nyo concerts at sports games lang ang pwedeng gawin dito, nagkakamali kayo. Dito sa Philippine Arena, ang dami nyong pwedeng gawin. Pwede kayong mag-jogging, mag-food trip, mag-chill, mag-picnic, at may mga lugar pa kung saan pwedeng maglaro ang mga bata. Sama kayo sa amin at alamin ito first hand!
Punta tayo ng Philippine Arena ngayon, mag ano tayo, magjo-jogging. Tapos after mag-jogging, para kumpleto yung healthy lifestyle, kakain tayo sa foodpark nila.
Hmm.
Sa eto yung mga kasama, si Mami, saka si Yawa. Hi Yawa! Saan ka ba? Yan. Okay, punta tayo Philippine Arena. We're here, we're here, we're here, we're here. So ikutin natin, ikutin muna natin tong arena. Tapos bibidyoan natin, tingnan natin ano yung makikita natin. Pero isang ikot lang tapos ano, kain na tayo. <laughs> Kain na tayo. Run, syempre.
Oo nga, ganyan yan.
Yan. Okay. Tingnan natin kung ilang kilometers to. Let's go. Pasa, pasa. Nakita namin pinakamalapit sa entrance ng Philippine Arena. Puntahan namin. Ito. Oh.
Yung makakabilang.
Dito ba? Alam ba dito naglakad sila Alden tsaka si Yaya Dub? <laughs> May shortcut yata rito. Tara.
Ha! Ha! Dito pala magandang mag-picture, may. Dito, dito, dito. Oo. Punta ka na. Punta ka na. Kaya mag-picture. Taas kamay mo. Okay. Alas singko kasi kami na hapon pumunta rito. Kaya medyo madilim na. Kunyari, kunyari hindi pa siya pagod. Ayun lang sa likod. <laughs> Ayun lang sa likod lang. Tawid. Pag kinukunan siya ng video, bumibilis takbo niya. Go, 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 go. Go, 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 go. Madilim na. Nakakadalawang ikot pa lang kami.
A few moments later.
Iyo ba? May kainan na pala ron, hindi na natin kailangan pumunta ng foodpark. Iikot muna kami ni Mami, tas kakain tayo. Okay? <laughs>
Okay.
Hindi ka na pala lalayo, may kainan na pala rito.